Maraming naku-curious kung ano yung loob or laman nitong ating welding machine na Hoyoma Japan and Mosdar. So ito nga po pala yung dalawang brand na nagsama para makabuo ng isang ganito kagandang welding machine. So nagtataka kayo kung bakit maganda, no? Papakita ko sa inyo kung ano yung loob nito mga kaibigan. Panoorin nyo po hanggang sa dulo para malaman natin kung ano nga pala yung laman, kung ilan yung IGBT na nandirito. At bandang huli mga kaibigan, sa susunod na video, tetestingin natin siya kung hanggang ilang welding rod yung kaya niyang sunugin sa isang upuan. So dito, meron ditong dalawang tornilyo sa ibabaw. Meron dito sa likod, syempre. Meron dito sa gilid. Diyan, sa magkabilang gilid na yan. At syempre dito rin sa ilalim. Tanggalin natin yung tornilyo para makita nyo kung ano yung laman. Meron nga pala ako nabili sa TikTok na re-aim na impact wrench. Ito yung gagamitin natin pangtanggal. So kung gusto nyo mag-order din ito, puntahan nyo po yung aking TikTok shop para makabili kayo mga kaibigan. Ito muna yung gagamitin natin para mabuksan siya. Para mabilis tayong makapagbukas. And the moment of truth mga kaibigan, eto na. Binaliktad ko na. Tanggalin natin to. Okay. Tanggalin din natin to. Ayun na. Oh. Eto na mga kaibigan yung laman niya, no? Wow, ang lalaki pala nung ano, nung capacitor, no? Malaki yung, eto yung kanyang ano, display. Tapos ang lalaki ng heatsink. Ayan. So tingnan nyo na mga kaibigan yung mga hinahanap nyo dyan, no? Eto na mga kaibigan, tinanggal ko na to. Ayan. So i-flat natin dito para makita nyo mabuti. Ayan. So ito yung capacitor na dalawang malaki. Tapos yung mga IGBT, tingnan natin kung ilan. Ayun, meron dito. 1, 2. Ayun, dun. Kaya lang hindi nakita ng camera rito. Ayun, meron dito sa likod nito. Ayan. Ayun, oh. 1, 2. 1, 2. So napakadami ah. Hindi ko lang sure kung ilan yung nandiritong IGBT, pero ayan, mga transistors din yung nandoon mga kaibigan. Ayan, titigan nyo ng mabuti yung laman niya, no? Kaya malakas. Tapos ang laki ng coil dito. Tapos ito yung power switch. Ito yung kanyang blower. Malalaki yung heatsink mga kaibigan. Tapos yung pinaka, ano nito, tiroskas, nakakapit dito. Ayun. Ayan mga kaibigan, sa halagang 6,000 pesos, napakaganda nito. Pwede nyong magamit all day na pang welding mga kaibigan. So ano pa hinihintay ninyo? Umorder na kayo nito. Kung gusto nyo makita yung performance nito, gagawa tayo ng panibagong video. Subukan natin siya, 10 mahigit na welding rod. Subukan natin ng walang tigil mga kaibigan kung tatagal ba ito. Ito pa po yung ibang mga kasamang mga paraphernalias, ano. So ito yung kanyang steel brush. Meron na po tayo ditong Welding rod holder na may cable na. Ito po yung kanyang ground na may cable na rin. Kasama na rin po yung kanyang dark glass. May face shield na. Ito pa yung holder niya mga kaibigan. So ito, kung gusto niyo namang umorder nito, sa TikTok shop to mga kaibigan. Lalagay ko din yung link kung paano kayo order niyan. So ano pa hinihintay nyo? Baka maubusan kayo. Sobrang bilis maubos nito mga kaibigan. Ito, oh, 300 amps. Ayan yung box niya mga kaibigan. Ipadala nyo lang po yung complete name, complete address niyo and telephone number para maka-order nito.